Mm. Sarap ng kape. Mayroon akong cake na naluto ito kagabi, guys. Niluluto ito kagabi. Pumpkin, pumpkin cake. <laughs> Ayan, oh. Ang sarap nito. Ni-slice ko na ito. Ayan, dito, oh. Uh, upside down lang ito pag ano ko siya. Tinatransfer ko siya sa plato. Masarap na ito basta malamig na. Kasi mayroon siyang moisture, moisture na cake. Mm. Sa pumpkin, marami kang mapa, um, mapagawa ng anong klaseng na cake. Oops. Or in English ba? There's so many ways how to make a pumpkin cake. <laughs> Ang hirap magtagalog, oy. In English so na lang. Yeah. Ito yun ang, ano guys, um, masarap siya pag mayroon ditong, ano, cream cheese. Kaso wala akong cream cheese. So, ito ang nilagay ko is, ano, um, ang pumpkin, just boiled lang. So, binalatan ko yung kalabasa. Then, nag-steam ako. Then, ni-mash ko ang kalabasa. Parang ano ba? Parang patatas. Mash ko ang kalabata, kalabasa, one cup, and then uh, two cups of self-raising flour. Nilagyan ko din siya ng one cup of milk, two eggs, konting salt, at saka vanilla, and then one half cup of sugar. One half lang. So, ayan. Ganun lang din. Minimix ko ito. Just bake for forty-five minutes and one hundred eighty degrees. So, ayan lang guys. Simple lang. Pwede din i-grated mo yung fresh na kalabasa. Balatan mo din. Pwede yan. Parang carrots ba? Parang gumawa ka ng carrot cake. Mm. Mayroon ding four ingredients. Um, ang ginagamit lang sa doon sa um, niresearch ko na recipe, uh, puree na kalabasa in ten sa, sa can. Then, one cup of water. And walang, no butter, no oil. Just tubig lang, one cup of water. Then, two cups of self-raising flour. Kung wala kayong self-raising flour, plain flour, pero lagyan nyo ng baking uh, powder. Mm. Ayan lang guys. Masarap to. Ito lang, snack tayo. Katapos ko lang nag-lunch.
Mm, sarap sa kape, oh. Decaffeinated lang ito, guys. Wala itong caffeine. Kain tayo!